Sino may birthday? Okay. Yan, no? Kay Edwin na Australiano na kalab team, ha? Kalab team po ni Pauline Joyce. Si Australiano. Love team lang po yan, mga kalingap. Love team, love team lang po yan, no? Para good vibes sa ating lahat. Para matanggal po ang hiya, no, ng bawat isa, mga love team. Nasanay na po sa kamera ngunyan yung iba po. At magaling nang umakting. Unlike before, na sila po ay parang takot, parang takot sa kamera. Ano po? At mahiyain. Pero dahil po sa mga love team at telenovela po ay natuto sila lahat na mawala po ang magiging mahiyain po nila. So, maraming love team po yan na binuo ni Kalingap Rab. Mga kalingap at mga suking tigpaminaw.
Huwag nang malungkot, dapat ay magsaya. Pagkat ang Team Kalingap ay narito na. Team, Team, Team Kalingap ay maaasahan. Team, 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 Team.
Yung iba po kasi ay alam na love team, eh, siniseryoso po nila. Alam na love team ay masyadong siniseryoso po nila. Na sana ay magkatuluyan. Yung mga bata pa po yan, mga kalinga. Mga bata pa po sila. No? Like si Carla. O, bata pa. Ilang taon na si Carla? First year college pa lang po yan. Nag-eskwela pa po. Si Beyonce ay ganun din. No? Bata pa rin po, 17, at nag-iiskwela pa lang din. Ano? Si Roseanne, ganun din po si Roseanne. Bata pa rin po si Roseanne at nag-eskwela pa rin po sila. Maging si Pau Pau, Pauline Tel, ay nag-ieskwela pa lang. Kaya hindi pwede po na Maging seryoso ang love team na ito. Ay, magjowa na sila. Ganon. Oh. Magjowa na sila. Ay, hindi po dapat ganon, mga kaibigan. Nag-eskwela pa sila eh. Kay Pauline Joyce, no, kay Pau Pau. Abay, alam na nag-ieskwela yung bata, nag-aaral yung bata, no? Eh, tapos liligawan ninyo. Eh, ano mangyari dyan? Ah? Iisturbihin nyo ang pag-aaral ng bata, eh, estudyante. Eh, hindi pwede. Ah? Na humantong sa ligawan ang mga love team na yan. Ay, iwan ko sa kanila kung magpatago-tago, pero alam niyo po, mga kalingap, focus tayo sa pag-aaral. Ang love team po ay ginagamit po yan para maging katuwang nila. Siyempre, may mga group-group yan. Love team group o love team ng mga sponsors sa love team. Di ba makakatulong, mabigyan sila ng ganito, lahat. Eh, malaking bagay po yan. Pero yung ligawan po at magjowa na, ay huwag naman po sana humantong sa ganon. Majowa na agad, di nag-ieskwela pa. Mamaya mag-aaway, hindi, baka maging balakid pa yung inyong mga love team, love team na yan. So, yan sila po ay nagkagayaan, may mga love team, para matulungan po sa kanilang pag-aaral. Kasi pagka walang gayaan, aasa ka sa charity, eh, ano gagawin sa kanila? Eh, tapos ng bahay po nila, nag-ieskwela po yan. May bahay na lahat, kumpleto na sa gamit. Tapos mag-aaral. Eh, sinong tutulong niyan pag walang love team? Eh, mahina ang views sa charity. Oh. Kaya may love team po para masuportahan ang pag-aaral nila, hindi para pag-aasawahin agad. Eh, kung talaga sila po talaga ang niloob ng Diyos na magkatuluyan, eh di, sige. Pag nasa tama ang edad at tapos na po sa pag-aaral.
Our focus is to, ano ha, makapagtapos silang lahat. Kaya pagka kay Pauline Joyce, kay Papoy, mayroon diyang manligaw, tatagiin ko ng samurai ko. May samurai ako dito nakatago. Pag maakyat dito, Papa Val, oh, bakit po? Pwede ko bang akyatin ng ligaw si Pao na bunso mo? Eh, tumakbo ka na. Tumakbo ka na po at yung samurai ko dito. Alam na nag-ieskwela yung bata, nag-aaral, tapos guguluhin mo. Ay mali, ha? Kung talagang may pag-ibig, may pagmamahal, maghintay sa tamang panahon. Inag-eskwela yung bata. Ah, nag-aaral yung bata. First year college, tapos liligawan mo. Anong tawag dyan? Kalibugan. Ikuskus mo sa bato. Baka matauhan kayo. Eh, ang sabing kayan, eh, sana ligawan ni Edwin yan si Pau at bagay sila. Eh, nag-eskwela parehas. Nag-eskwela parehas. Si Pauline Joyce, nag-eskwela si Pauline Tela, si Pau nag-eskwela. Si Edwin nag-eskwela. Eh, ba't niyo nililigawan? Nakapugutan ko siya ng ulo. Ah, walang gayanan. Ang nais ng Kalinga po ay makapagtapos sa pag-aaral sila. Ito mga Kalingap Angels po natin, kasama si Pau. Makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Hindi, ay mag-aasawa na yan. May ibang usapan niya mga kaibigan, ha? Ibang usapan po yan, hindi gariyan.